Marami kayo bago yun.
Ayos ng motor.
Operator yata yung
Ito po yung motor na pinapaayos po namin na araw-araw namin siniservice sa papuntang
Amplifier ay awal pagkasunog.
Karamihan naman lagyan ng overdrive na kumbaga.
trabaho po. Yan. Pinapaayos namin ngayon. Ayan o. Ayun po yung may-ari.
Sobra-sobra na bigay ng ano.
So, pinalitan namin po ng ano, ng gulong.
Ay, nakadali lang yung operator ko nung alumni.
Ayan o.
Magkano isang piraso Lexus na
Mga kalingap.
Siguro yun, magkakolekta.
<clears throat>
Bawat na ako.
Ay, shoutout muna po sa inyong lahat. Shoutout po dyan sa uh, inyong uh, walang sawang sumuporta sa ating uh, official YouTube channel.
Mga sinaunang amplifier pati yun, Lexus yun. Yung fifty sa wattage ng Lexus, yung sinaunang
And, and subscribe and like and share po mga kalingap. So ito, uh,
operator na yung operator ko nung alumni. Yung sa bakal baga.
papagawa po kami ng motor.
Nilalakas sunog.
Ano, ay napapaayos po kami.
O baka Lexus.
Nasiraan po kami mga kalingap. Nasiraan kami ng uh, motor dito sa Labo.
Samantala yung sa akin dati dun sa alumni hindi man nasunog.
Ayan.
Napatay. Mahina ang kuryente.
At uh, medyo na ano po, papaayos po kami kasi nasiraan po
Kuryente naman yun. Pagpatay naman yung oo, sawayin kuryente.
Nag-ano na.
talaga mga kalingap, mga kababayan.
Flat flat na ang kuryente.
Ay, big shoutout muna po, uh, Jason Saldoa.
Dalawang beses na ako pinatay. Doon bagsak yung media na.
Ayan, shoutout po kay Kuya Jason. Yan sa Paracale.
Ginamit ko kay five thousand na.
Sa lahat na rin po ng mga kasamahan ng uh, Kapuran. Maraming maraming salamat talaga na kayo po ang uh, naging uh, uh, daan namin. Maraming maraming salamat po sa walang uh, sawa sumuporta sa ating YouTube channel.
Isang Lexus yung balik. Ah, uh, may mga bagong amplifier ngayon.
Ayan. Yan po, like and share po.
Maraming bago na ano yun.
Nagbili ng bago.
Ayan po.
Sumunog ang Lexus ko na.
Ito po yung gagawain. Kakalasin po yan lahat.
Nanghiram nga sa akin dati baga ng walong parte.
Kasi papapalitan po namin ng jack.
Tapos, nung huli nag-arkila, limandaan na lang yung walo ay.
Yung ganito po mga kalingap.
Oo, alternative lang. Tapos sabi sa akin ni Malumay, pag kailangan mo na yung gamit
Merong jack. Para maganda na po ang panakbo.
hindi na kako, layo. Nangina ako na kako, hindi na gamit.
Di na po maugtol mga kalingap, mga kababayan. Ay, shoutout muna po sa inyong lahat.
Meron naman ako dito malapit.
Maraming maraming salamat. Thank you so much muna po kala Kuya Bal, kila Ate Eda Vlogs.
May sarili na natin ng amplifier ng Daw,
At uh, sa inyong uh, walang sawang sumuporta. Ano? At ako po ay nagpapaayos ng uh, motor
nagbili ba akong bagong amplifier?
Ah, nagbili ka bago?
ay uh, nagbabago vlog po ako. Dito po ako ngayon ay sa kalagitnaan ng highway ng uh, bayan ng Labo.
Magkano yun?
Yan, nasiraan po kami.
Na ampli. Talagang
Ayan po, inaayos na po yung service namin araw-araw para safe po pagbabiyahe. Hindi na makalo. Ayan.
Yung budget yung ginagamit ko. Kaya nung mag-usalan ko
Ayan o. Ito po yung highway. O, o the highway po ng uh, bayan ng uh, da, Labo. Ayan. Ayan po yung munisipyo ng Labo. Munisipyo ng Labo.
Kaya ako
Ayan. And thank you so much sa walang uh, sawang suporta. Mga
Malayo ko sa bahay. Pag nagdadala pa nasa loob ko yung sa bahay ko rin diyan po. Pag nakahiga yan
Maraming presko yung mga kaibigan.